Hello, mga Lods! So may nag-comment nga po pala na ang galing mo naman mag-edit, Lods. So ngayon, gusto ko lang po i-share sa inyo kung paano mag-edit ng gantong picture. Lalo na sa mga na-invite na sa content monetization, para sa inyo to. Watch this. Ayan, punta lang tayo sa may CapCut and then mag-select tayo ng kahit na anong picture. And then HD, add. And then, ayan, maglagay lang tayo ng video effects, kahit na anong video effects. Ako kasi ginamit ko dyan is micro. Ayan siya. Then, pumili ka lang dyan. And then, pwede mo siyang i-adjust. Pero okay na yan. Kaya, ayan, i-adjust na lang natin yung picture. Ganun. Kung gusto mo balibaligtarin, okay lang din. Ilagay mo kung saan mo gustong ilagay. Ganon, i-adjust-adjust lang. And then, after nyan is, balik tayo sa may add overlay. Ayan, piliin lang natin yung add overlay. Tapos, pumili lang tayo ulit ng picture. Ayan, HD, and then add. Ganun lang din ulit yung gagawin natin, guys. Ha? Mag-add overlay and then mag-select ka ng kahit na anong video effects. Ayan. Ganun lang din kasi yung ginamit ko. So, micro ulit. Ayan, ganyan. Medyo magulo to ha. Medyo magulo kasi di pa ako sanay. Ayan siya. Then, i-adjust lang din natin ulit. Ilagay kung saan natin gustong ilagay. And then, susunod dyan is balik tayo sa may add overlay. And then, pili na tayo dyan kung anong picture ang gusto nating ilagay. Yung picture natin or kahit na ano. Ayan. And then, HD, add. Ngayon, mag-remove tayo ng background niya. Remove background, hanapin lang natin. Asan ka na ba? Ayan, remove background. And then, piliin natin yung auto removal. Para automatic na siyang mag-ano, ganun. And then, adjust lang din natin ulit. Then, lagay natin kung saan natin gustong ilagay. Ayan, oh, di ba? <clears throat> And then, ganun lang din ulit gawin natin. Add overlay. Mag-add tayo ng picture ulit. Ayan. And then, piliin natin yung picture natin. Ayan. Add. Go. Ganun lang din ulit. Hanapin natin yung remove background and auto removal ulit. Ganun lang. Ganun lang kadali. And then, adjust-adjust lang natin siya konti para magkasya. Adjust, adjust lang natin kung gusto nating palakihin or paliitin. Ayan, adjust lang natin ng ganyan. Ganyan lang. And then, kung gusto mong maglagay ng background,